Hindi, hindi ka, hindi ka mapasok, Adi.
Hello?
Si Ate Marie gusto niya makita si Dodong.
Ano? Hmm, hindi, kasi kausap ko si Bobby kanina eh.
Ano? Ano sabi niya?
Sabi niya hindi daw kasi wala daw akong paalam kanina dun.
Oh, sige. Sabi mo kay Papi nandito ako. Dito lang ako sa labas ng gate. Huwag siya mag-alala. Kausapin ko lang siya.
Kung gusto niya mag...
Pero mag-alaga ng bata, gumawa siya ng sariling bata.
Gumawa siya, ang dali-dali naman. Diyos ko.
O sige, Papi, ganito na lang. Kung gusto niya ng bata, kumuha siya ng sarili niya. O ikaw, di ba gusto mo ng kotse? O bumili kayo ng sarili niyo. Kung hindi mo papahiram si Dodong dito, kahit yayakapin man lang. Akin na lang yung susi. Iuwi ko ngayon dalawang kotse. Magsumbata na tayo, maging pangit na ugali ko dito. Maggamitan na tayo ng cards ngayon, Papi. Card mo buntis ka, sige card ko sumbatera ako. Ano, lalabas sa dalawang susi o lalabas si Dodong? Hmm. Tangina ate, okay na kami. Matawa ka. Tumatawa. Bakit?
Ba't ka natatawa, te?
Natatawa ako.
Kasi kukunin yung kotse.
Eh, o, o operahan, o papi, message ko siya, pumunta ka kay Pai.
Toni, wala namang problema about sa ganun. Alam mo, hanggat buntis si Papi, ganyan siya.
Ano?
Pumasok na kayo.
Ano?
Pumasok na kayo.
Eh kahit hindi, kahit sa labas na kami, papi.
Hindi nga pwede dyan eh. Malamok dyan, kakagaling lang sa dengue ni ate tsaka si Dodong naman.
Pasok na tayo, te. Teka na.
Pasok daw tayo. O di ba, hindi niya kinaya na walang car. Na kay Papi na ang corona. Papi ayaw mawalan ng car gala.